Hello guys, mga idol. Meron naman po akong isi-share sa inyo isang logo ng Starhorse Peñafrancia seven. Uh, ito guys ay simpleng design lamang dahil ito po ang ginagawa namin sa barko kalimitan. Uh, kami na rin po ang naglo-logo at kami na rin nagmagawa ng pangalan ng Starhorse. So lahat po ng Starhorse Shipping Line ay ang inyong pong lingkod na si Amazing Arob, siya po ang nagdi-design ng mga barko ng Starhorse Shipping Lines. Mapapangalan, mapaloob ng barko o mapalabas ay yan po ang ginagampanan natin mga ka-amazing. Mga ka-amazing, ang lalagyan natin ng design na to ng logo, ito ay ang Peñafrancia seven. So mga ka-amazing, ang Peñafrancia seven ay nasa dry dock ng Navotas Shipyard. Dito pa lang sa Navotas Shipyard mga ka-amazing, ang seven ay pinapaganda na. So pinapalitan pa ng mga iba't ibang mga heavy duty na inilalagay sa ilalim ng makina nito. And syempre, pinalalawak pa at dinadagdagan pa ng area ang loob nito para sa mga pasahero. Kaya mga ka-amazing, makikita din natin dito na magaganda na ang loob ng Peñafrancia seven. So mga ka-amazing, ito lang muna ang pinakita ko dahil nasa logo po muna tayo ng Starhorse Shipping Lines. So ang paggawa po ng logo na ito ay isa sa pagkilala na ang barko ay may logo na Starhorse Shipping Lines.
Ito mga ka-amazing na nilalagyan ko ng logo, ito ay ang front ng pilot. Ito ay bridge. So mga ka-amazing, dito kasi ay malayo pa lang makikilala na natin na ang ating sinasakyan na barko. Mga ka-amazing, abangan ho ninyo na ang Peñafrancia siyete ay matapos at bumiyahe na ho ito ng Lucena. So, i-update ko po kayo sa iba pang detalye ng Peñafrancia siyete para sa inyong mga hiling mga ka-amazing. And syempre, nagpapasalamat po ako sa inyong panonood mga ka-amazing at nagsusumusubaybay kayo sa aking YouTube channel. Hindi ho ako magsasawa magpasalamat sa inyo dahil sa pagsubaybay nyo at pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat po mga ka-amazing.